Guys, nandito kami ngayon sa panibagong Escos place, Children Park, the Road Safety Community Park. Yan, dito kami ngayon. Ito ang park ng mga bata. Pwede ka maglaro dito. <laughs> Takot ka talaga, no? <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Ito guys yung ano, ito yung park kung saan ang mga bata pwedeng maglaro. Pwedeng may skateboard, bike. Ito guys yung park. Ito yung park na pwede mong turuan yung mga bata sa safety road. Road. <laughs> Safety road. <laughs> Safety road. Road? Road. Dito tayo? Sis? Dito tayo? Ayun si Talma. <laughs> Sabi niya, wag ko daw siyang kuhanan kasi marami siyang sarangguni. Pero ayun siya, oh. Hindi niya alam na kinukuhanan ko siya. Yan. Malalaman niya na lang pag in-upload ko. <laughs> Eh, dito guys, walang ganong bata kasi medyo makulimlim, parang uulan. O, di ba? Welcome to my farm. Ayan guys, ang aking farm dito sa Singapore. O, di ba? Ang lawak ng aking farm. Ayan, tinitingnan ako ng lalaki. Ayan siya. Ito guys, yung mangosteen. Mangosteen tree, pero wala siyang bunga. Yan mga. Ito ang aking farm. <laughs> Itutour ko kayo sa farm ko. Ito mangosteen to guys. Ang ganda ng kanyang dahon. Pero puro dahon lang siya, walang bunga. O, di ba? At dito kami. Ito. Pag umulan, merong ganyan. Ayan. Ayan, mangosteen yan. <laughs> Mangosteen yan. Dito na mamaya, merong ano. Hindi naman kita kukuhanan. May ano, laki yan.
Ano yan?
Pera. Kuhanin mo. 10 cents.
Ayan guys. At meron pa ditong Chico. Chico, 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 Chico. Ayan. Tingnan nyo guys, ang daming bunga. Ayan, oh. Ayan, maraming bunga siya. Ah, diba? At may mangga para dito guys. May mangga, may mangga. Pero walang bunga ngayon ang mangga. Chico lang. Chico, Chico, Chico. Ayan, dami niyang bunga pero maliliit. Dami niyang bunga pero maliliit. Ayan. Tingnan mo. Ayan. Oh. Ayan. At ito. Tingnan mo. Ayan. Ayan guys, ayan. Maliliit pa siya. Maliliit pa ang chico. Ah, tingnan nyo guys. May stoplight. Pero hindi siya gumagana kasi para nga to sa mga bata. Para turuan yung mga bata about sa safety. Ayan. May stoplight. Oh, di ba? Tapos may gasoline station doon. Pero yung gasoline station yan, hindi naman yan gumagana. Ayan. Para alam ng mga bata kung paano mag-ingat sa kalsada. At itutour ko kayo guys sa aking mango. Ito guys ang farm ko dito oh. Ang lawak. <laughs> Ayan. Ayan. Chico, Chico. Ayan yung mangga guys. Marami ng ano. Hindi kasi ngayon season ng mangga kaya marami siyang bulaklak. Pero pag namunga siya guys, ang dami-dami. Ayan. Ito yung mangga. O, di ba? Ang daming bulaklak. Ayan.
Ito hindi ko alam kung ano to eh. Ito lang mangga. Mangga. Maraming puno dito guys ng mangga. Pag harvest ng mangga, kumukuha lang kami sa baba kasi nalalaglag. O, di ba? Ang ganda dito guys. Dito kami sa bagong location sa East Coast Park. Sa Children Park. Ayan. Tapos doon guys yung dagat na siya guys. Doon na yung dagat. O, di ba ang ganda? Ayan. Ayan. Parang uulan. Pwede ka maganyan, kunwari. Stoplight. Oh. <laughs> Doon guys yung dagat. Kung makikita nyo, doon yung dagat. Yan, yung dagat. Yan. Pero dito ko lang kayo guys itutour. Mamaya na kami pupunta doon. Dito lang tayo mag-ikot-ikot sa aking farm. <laughs> Sa aking farm. Ang ganda ngayon kasi ano, hindi ganong mainit. Makulimlim. Oh. Ah, may mga bunga na pala yung mangga. Maliliit pa. Akala ko bulaklak lang. Ang dami palang bunga. Maliliit pa. Ayan. Yan yung bunga niya guys. Oh. Maliliit pa. Pero marami na. Ayan yung bunga ng mangga. Oh, di ba? Saan ka pa? Gusto niyo guys, i-tour ko kayo sa dagat? <laughs> Sa dagat, dito lang tayo guys. Oh, tingnan mo yung buwan. Ay, <laughs> yung sun pala, hindi buwan, yung sun. Yung sun. Ayan. Ang ganda nito, oh. Oh. Ang ganda niya.
Ang ganda ng puno. Oh. Tingnan mo yung mangga. Ayan. Baby pa. Baby pa yung mangga. Oh, di ba? Saan ka pa? <laughs> Wala ka ng bitbit. <laughs> Ah, buhok mo. Ang ganda nga ng buhok mo. Tingnan mo buhok ko, parehas lang tayo. <laughs>
Mamaya pang model.
Parehas lang tayo buhok natin, oh.
I-model mo ako mamaya, okay?
Ah, sige, mamaya.
Huwag ngayon.
Ang dami ng bunga sis, oh. Mga ilan niya? Ano yan? October? October na, ay, din, November na ngayon eh.
Ay, doon na, oh, may malaki na nga doon, oh.
Maliit pa.
Ayun, oh, ang laki, ayun, ayun sa taas.
Ay, oo nga, no.
Ayun, daming bunga, no.
Ayun guys, may malaki dun, oh.
Akyat ako. Video mo ako tapos akyat ako. <laughs>
Akyat ka na, akyat.
Ay, ang dami na, ay. Kakainin na naman ito ng lahat.
Ang dami nga dito eh.
Yung,
Ito, oh.
daming bunga?
Ayun, oh, ang dami, oh. Malalaki na yun nandun sa loob. Nakita mo yun?
Alin?
Parang ang sarap kainin. Ayun, oh, malalaki na siya. Sa loob.
Oh guys, ang daming bunga.
Tapos ito pa, oh.
Ang daming mangga dito.
Ito pa, oh. Ayan, marami.
Ang daming bunga. Akyatin ko kaya.
Akyatin mo na, videoan kita.
Tapos mahulog ako. O mamulot tayo, mamulot na lang kaya tayo.
<gasps> Wala pang laglag. Pag mga ganyan, wala pang laglag. Bago ba yan?
Ay, hindi na walang bunga. Mamulot kami ng mangga. Ayan, ang daming bunga. Akyatin ko kaya. Kaya lang pag akyatin ko ito,
Ito yung puno niya, oh. Ang ganda akyatin.
daming bunga, no?
Kung marunong lang ako umakyat, akyatin ko to.
Ano, dalagita ako, magaling ako umakyat, parang ano,
Kasi lang hindi ako marunong umakyat eh. Si Hazel magaling umakyat.
ngayon, parang nanginginig ba?
Ganon.
Daming bunga, no?
Diba? Merong ano. Hawak kamay, ha, ano yun, ano yung kanta? Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. <laughs> Alam mo yung kantang yan?
Hawak kamay!
Hindi. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglalakbay.
Hawak kamay sila, ako'y wala.
<laughs> Ay. <laughs>
<laughs> Inggit kayo lang, ano, inggit lang kayo.
Sana all. <laughs> Sana oil.
Ano, oy, <laughs> huwag na, punta tayo doon.
<laughs> Olive oil.
Punta tayo doon, Tignan mo kanina pa yung itim na yan.
Kanina pa yan, inana ko.
Oh. Ayan na. Ayan o, ayan o.
Ayan na.
Hinahunting ka.
Hawak kamay, di kita iiwan sa paglalakbay.
Hinahunting ka. <laughs> Iiwan. <laughs> Maalala mo nung sa reels na grabe ang reels mo dito noon?
Oo nga, no?
<laughs>
Walang kwentang reels. <laughs> Napagod ako dun.
Hoy, may hagdan din.
Halika na, doon tayo, doon tayo.
Saan?
Doon naman tayo sa tabing ilog.
Halika.
Tabing ilog, sa tabing ilog.
Stop na.
Tabing ilog, sa tabing ilog.
Dahil ang ganda ng hagdanan, no? Diyan sa gitna. Gitna ng daan. Oh, saan ka pa?
Ayan.
Diba?